Vince, hindi na ako uuwi ah. Ikaw na bahala kay Music. Sasama na ako kay Manuel.
Teka, sandali ba?
Yun na.
Binabaan ako agad.
Tol, kumusta yung buhay natin ngayon dyan? Balita ko eh, medyo may challenge ka. Kamusta kayo ni Raisa?
Yun, kagaya ng kinuwento ko sa'yo, magmula pa rin nung tumawag siya sa akin tapos kasama na ako siya sa lalaki niya.
Oh,
Hindi na siya nagparamdam.
grabe naman yun.
May stress nga ako kasi hindi ko alam kung paano ko bubuhayin si Music dito. Alam mo namang bago lang din ako sa Dubai, tsaka actually kami. Eh siya, nakahanap siya kagad ng bago, di ba?
Yun nga sasabihin ko, bago pa lang kayo, tapos may ganyan na kayong sitwasyon. Eh, anong balak nyo? Anong balak mo? Kaya pwedeng, ano, mahirap niya kasi may anak ka, tapos bago pa kayo dito sa Dubai. Eh, dito sa trabaho natin, di naman ganun ka-stable yung negosyo. Anong plano mo?
Oo. Hindi ko pa, bago lang din ako, hindi ko pa alam kung mapasahurin ako this month, di ba? Eh, wala naman akong choice kundi buhayin yung bata. Siyempre, anak ko yun eh. Hindi naman pwedeng bitawan yun.
Oh.
Ang sa akin lang, hindi ko pa alam kung anong diskarte gagawin ko rito kasi, ewan ko, hirap kaya ng mag-isa.
Although blessing naman talaga yung bata, no? Pero responsibilidad natin mga magulang. Malaking responsibilidad yan. Tol, alam mo, nag-aalala ako sa anak mo eh. Eh sa'yo kasi makakasurvive ka, trabaho kasi matured ka na eh.
Ako nga rin eh.
Kaya mo na alagaan yung sarili mo, pero yung bata. Tol, naisip ko lang, bakit hindi ka lumapit sa ate mo?
Ay,
Total, maayos naman yung buhay niya dito ah.
ayoko lumapit kay ate. Magagalit yun. Matagal nang against yun kay Raisa.
Tol,
Sabihin lang nun, ah, di ba sabi ko sa'yo, bubungangaan lang ako nun ni ate. Tapos kagaya niyan, iniwan pa sa akin ngayon si Music. Magtatalo lang kami nun.
panganay pa naman yun. Yun na yung pangalawang magulang mo dito.
Speaking of panganay, hindi magpapatalo yun. Mag-aaway lang kami nun ni ate.
Eh, pero, tol, eh, wala ka namang ibang malalapitan kundi kapatid mo rin eh. At least yung kapatid mo, bungangaan ka man nun, alam mong gagawa ng paraan kasi hindi niya matitiis, pamangkin niya pa rin yan eh. Hindi ka niya matitiis. Pero kailangan mo sabihin kasi kawawa tol yung bata. Ngayon, okay pa yan kasi maliit pa. Pag lumaki, pag nag-aral yan, yung mga gastusin mo dito, tapos may mga, alam mo yung mga papeles niyan.
Iniisip ko na nga yan eh.
Eh di, alam mo naman dito sa Dubai, napakahigpit.
Mm.
Pero tol, ano, nare-real talk lang kita kasi at the end of the day, decision mo yan, ayaw din kitang mapahamak. Although ilang buwan pa lang tayo magkatrabaho, ayaw kong ikaw, gumaganda yung buhay mo dito, biglang magkaroon ka ng ganung problema, di ba?
Salamat, salamat.
Concerned ako sa'yo, bro. Pero kung ako sa'yo, asikasuhin mo na yan. Lumapit ka na sa ate mo, mas maigi pa yun. Kesa lumapit ka sa ibang tao, pag sa ibang tao, baka pagchismisan ka pa. Eh, mas maganda na yung doon ka sa kapatid mo. Mas maunawaan ka nun. Tiisin mo lang yung bunganga talaga kasama yun. <laughs> Wala akong magagawa doon.
Sige, sige.
Hmm.
Ano na ako, yosi break muna ako ha.
O sige.
Ayan, trabaho ko muna ha.
Ah, sige, sige lang. Okay.
Vince, 2 months ka nang hindi nakakabayad ng upa. Kaya mo pa ba?
Kaya na po, ano po, tag ito, hinihintay ko lang yung isang pinuntahan ko na ano, racket. Makakabayad din po ako, Tito Lori, pasensya na kung pati kayo naabala ha.
Eh, wala namang problema sa akin kung iiwan mo yan si Vince, anak mo sa akin. Mabait naman eh. Kaya lang, ang sa akin lang naman eh, ba't hindi ka lumapit sa kapatid mo?
Tag ito, ayoko masumbatan ni ate.
Eh,
Malaki na ako, te. Tag ito, kumbaga, adult na ba? Kumbaga dapat kung may nangyayari sa akin, hindi ko na dapat nilalapitan yung kapatid ko eh. Kumbaga dapat, problema ko, problema ko. Pinasok ko tong relasyon na to, tapos ano naman ako. Pinasok ko tong pamilya na to eh. Tapos nagkasira-sira. Hindi na ako problema niya, hindi na ako kargo ni ate.
Hindi, kahit papano. Kasi katulad niyan, yung 2 months, syempre nangangailangan din ako. Eh, minsan, syempre naawa ako, kailangan ko kayong bigyan ng pagkain. Yan bata, hinihingi, binibigyan ko rin. Eh, sa akin lang sana, sa totoo lang, hindi ko naman kayang itaboy kayo. Pero hanggang kailan ako makakahintay,
Sige, ano po, tag ito, gawan ko po ng paraan, tita. May kakausapin lang po ako, kung may mahihiraman ako.
Ay, naku.
Ngayon lang po to, tita, pag ako nakaluwag-luwag, babawi po ako sa inyo.
Nasaan na ba kasi yung ina ng batang yan? Ano ba talaga kasi ang nangyari?
Hindi ko po alam eh.
Bakit?
Bigla na lang siyang tumawag sa akin nun, tapos hindi na raw siya uuwi.
Ba naman yung batang...
Hayaan niyo na po yun. Ayoko na masyadong isipin eh.
Ay, naku.
Ang mahalaga, nandito sa akin si Music. Pala.
Hahanapin din niya yung ina niya.
Ayoko na siya ipakilala sa nanay niya. <laughs> Huwag na.
Ha?
Hmm?
Ayaw mo na ba sa mama mo?
Do you miss mommy?
Hindi mo na-miss?
Hmm? You miss mommy? Don't miss mommy, okay?
Ay, nako, Vincent.
Come here.
Maski ka paano, kailangan pa rin niya yung ina niya. Pero hindi naman ako pwedeng makialam sa buhay mo eh. Basta ang concern ko lang, kung pwedeng kausapin mo yung ate mo pero ayaw mo, pride. Ayan. Kaya mo ba lahat yung gampanan? Diba? Parang, ay naku, sige. Maghintay ako ha, kasi kailangan ko rin. At 2 months na yon.
Sige po.
Ha?
Okay po.
Sige lang. Walang problema.
Hmm? Want to eat na? Hmm? Want to eat, baby? To go? Let's go.
Vince, kinausap po ang ate mo, ha? Iwan ko na muna kayo at mag-usap kayo ng mabuti. Para magka... Naawa lang kasi ako sa'yo eh, ha?
Sige po.
Sige po. Thank you po.
Okay. Sige.
So ano, Vincent?
Tay.
Kung hindi pa sa akin sasabihin Tita Lori, hindi mo pa sasabihin sa akin? Ganyan na pala yung sitwasyon niyo ni Music. Ano ba? Magkapatid tayo, oh. Pamangkin ko yan. Wala kang balak sabihin sa akin?
Ayoko kasi lumapit sa'yo ate kasi pinasok ko to eh.
Yan
Tsaka, di ba, ilang beses niyo kami sinabihan na ano, na huwag pumunta rito sa Dubai. Eh, hindi ko naman alam na maglolo ko si Raisa eh.
Yan na nga ba sinasabi ko eh. Una pa lang, binilin ka ng magulang natin sa akin. Ngayon, sinasabi ko pa lang nun sa'yo, ayaw ko dyan sa babae na yan. Alam ko lulukuhin ka lang yan eh.
Ano gagawin ko te?
O ngayon, tingnan mo yung sitwasyon nyo. O, paano ngayon yung bata? Ha?
Kaya nga ayoko lumapit sa'yo te kasi kumbaga ano ko to eh, problema ko to eh.
Problema. Eh yung buhay ng bata ang nakasalalay dyan. So paano papabayaan mo yan? Paano ka magtatrabaho? Kanino mo iiwan yan? Ha? Paano mo bubuhayin yung bata? Oh, di ba kakapasok mo pa lang dyan sa trabaho mo? Oh.
Gets ko naman yung point mo ate, kaya nga hanggat maaari ayoko lumapit kasi lahat na lang pag may nangyayaring hindi maganda, lagi mo akong kargo.
Vincent, baka nakalimutan mo, asan pa't magkapatid tayo? Sino ba nga ba magtutulungan dito? Ganito na lang. Much better na lang kung lumipat na kayo sa bahay. Dito na kayo sa amin, para hindi mo na siya hatid. Kasama na tayo sa bahay.
Ayoko te, nakakahiya.
Huwag mo nang isipin yan. Yung pride mo, hayaan mo muna yung ego mo.
Paano si...
Ang isipin mo yung anak mo. Kung wala ka, at least andyan ako para mabantayan ko siya.
Okay lang ba kay Kuya Manok?
Oo naman! Ano ba? Pamangkin ko yan eh.
Sige po. Sorry ate ha kung lahat na lang ng payo mo wala akong pinakinggan. In the end, laging lumalabas ikaw yung tama. Lahat ng babala mo sa akin nagkakatotoo.
Well, okay din yan na naranasan mo yung ganyan para matuto ka.
Oo ate.
Para matuto ka sa mga pagkakamali mo. Okay?
Salamat te ha. Pasensya na talagang hindi ko na alam kung paano ko susuportahan sa music.
Mm.
Babawi ako te pag nakaluwag-luwag na ako at nakatagal na ako sa trabaho ko.
Walang problema. Huwag mong isipin yan. Mahalaga, okay kayo dito ng bata, ha?
Okay po ate, salamat.
Mm. Sige.
It always feels the same. 'Cause I've loved you for a lifetime. We can run through fire and rain.
Yo! Commercial muna tayo. Para sa mga medyo naboboard dyan at saka walang magawa, tuturuan ko kayo paano magkaroon ng extra income. I-download nyo lang yung 1xBet. Nandyan sa comment section yung link. Para sigurado, i-type nyo yung promo code ko na Mak Santos. Paano mag-register? Ganito lang. I-click nyo lang yung register dito at makikita ninyo. And then, i-fill up ninyo yung mga information na kailangan and then registered na kayo. So kapag registered na kayo, mamimili kayo ng game. So ganito lang manalo, ganito lang maglaro. Yan! Nanalo tayo ng 8,000 pesos. Ito mo, napakadali nyo nang manalo. Tapos ito pa kailangan nyo matutunan kung paano magde-deposit. Kailangan nyo lang i-click yung deposit button. Ito yung deposit button. And then, i-connect nyo yung GCash ninyo o kaya kung ano pa yung mga bangko na pwede ninyong i-connect. Kapag ka nagawa nyo na yung first deposit ninyo, pwede kayo makakuha ng up to 12,000 bonus. Paano rin magwi-withdraw? I-click nyo lang yung withdraw button and then i-connect kung connected na yung GCash ninyo, pwede na kayo mag-withdraw gamit yung GCash. So ano pa hinihintay nyo? Mag-download na kayo. Huwag kayong babagal-bagal. Okay? Laro muna ako.